No, problema nito. Sama ng tingin eh. Umusog ka nga dun. Dikit na dikit ka naman sa akin eh. Ikaw kaya umusog dyan. Nasa gilid na ako eh. Uusog lang eh. Ano ba, huwag mo naman kuhanin yung kumot. Kinukuha mo na eh. Eh di wala na akong kumot dito. Sorry ka, hindi ko kinukuha yung kumot eh. Sinusolo mo kaya? Nye, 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 nye. Hoy te, nakita ko TikTok mo kanina. Susuot mo na naman damit ko. Um, nag-TikTok lang naman kasi ako nun. Babalik ko naman din agad. TikTok, TikTok daw. Babalik ko naman din agad. Gusto mo, laban ko pa eh. Kala mo di ginagamit yung damit ko. Excuse me, kahit kailan di ko ginamit damit mo, no? Tsaka kasi. <laughs> Ano ba? Ang hina naman ng cellphone mo. Ina mo nga volume niyan. Ano ba? Ang dami mong inutos sa akin. Dami mong reklamo. Arte mo, hinaan mo lang naman kasi nga di ako makatulog. Ang init-init. Kanina pa sa'yo nakatutok yung electric fan. Eto na. Tutok mo naman sa akin. Ang init-init eh. Eto na nga eh. Hindi ko makapaghintay. Patayin mo nga yung ilaw. Nasisilaw ako. Ikaw na. May paka naman eh. Ako na lang lagi inutusan mo. Papatayin mo lang eh. Ano ba? Papatayin mo lang naman yung ilaw eh. Ayaw mo talaga? Ayaw mo. Ayaw mo ah. Aray, aray, aray nge. Mama. Ah. Ay, sorry. Huwag ka na umiyak, uy. Mamarinig ka ni mama. Huwag ka na umiyak. Uy, huwag ka na umiyak. Shh. Hoy, narinig ko kayo kagabi ha. Ang ingay-ingay nyo. Hoy, bakit ka umiyak ha? Mama ka ng mama. Si ate kasi nagpasimuno, ma. Hala, ba't ako? Ikaw din nagpasimuno eh. O bakit ano ba ginawa sa'yo ng ate mo? Ito kasi si ate mo, ang daming reklamo, ang daming utos. Hindi ko lang sinunod yung utos niya na patayin yung ilaw, sinabunutan ako. Inuutosan lang naman kita. Ah, kaya naman pala. Parehas naman pala kayong may mali eh. Tsaka huwag mo itong inuutosan yung kapatid mo ha. Mas nakakatanda ka dyan. O sige, mag-sorry kayo sa isa't isa. Sorry. Sorry. O, magyakap kayo. Ano ba yan? Ano asim-asim na ito?
The next day.
Nilibag pa yung kilikili na ito eh. Ganyan dapat, hindi puro away. Sige, magluluto na ako ng pagkain natin. Tara na, kumain na tayo. Nakahanda na yung mga pagkain natin. Bago kumain na, magdasal muna. Opo, ma. Akin na kasi sabi, akin na. Ako kasi nauna dyan. Uy, akin yung kanin, akin yan, uy. Ito kasi, ma. Hmm. Hoy, huwag kayo magagawin sa kanin ha. May kanin pa dito. Kumuha na lang kayo. Hoy, akin yung kanin kasi. Akin yun, ako nauna dyan eh. Hoy, ang ingay-ingay niyo dyan. Kumakain na lang kayo, nag-aaway pa. Ikaw kasi. Ah, akin kasi yung kanin eh. O sige na nga, sa'yo na yan. Kukuha na lang ako kanin doon. Uy, hindi na. Joke lang yun, ate. Hindi na sa'yo na yan. Hindi na sa'yo na yan. Nag-aaway tayo sa maliit na bagay. Baka pagalitan na naman ako ni mama pag inaway kita. Sige, bahala ka.
Tapos na ako kumain, hindi ko na lang maghugas ng sayo ah. Hoy, wait lang, antayin mo ako. Hihintayin pa kita. Kanina ka pa lang kumakain niya, di ka pa nga tapos eh. Bilis na, ikaw na maghugas na ito. O sige na nga, ako na lang maghugas niyan, antayin na lang kita. Hay, salamat, tapos na din ako maghugas ng pinggan. Makakanood na ako T V. Ano kaya pwede kong gawin? Hmm, aha, manonood na lang ako T V. Mama, pwede ako manood ng T V? Ha, Ma, pwede manood ng T V? Ako muna manonood ng T V, ako na una dito eh. Londo, mo ako muna. Hindi ako nga. Lo! Ako yung nauna dito kaya ako una manonood ng T V. Kuya, ako muna una manood. Londo, mo ako nauna dito eh. Hoy, kayong dalawa, kakasabi ko lang kanina na magmahalan kayo, kayo puro away, tapos ngayon mag-aaway kayo, lagot kayo sa akin. Hala, ikaw kasi. Hala, ano ba yan?
Guys, please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.